Bago ang lahat mga kaibigan, nakasale ngayong araw sa Shopee itong C C T V Outdoor Wi-Fi Waterproof Camera, two K Q H D Live View Starlight Color Night Vision I P sixty-six Weatherproof and Motion Detection. Na dati ay mabibili pa ng four thousand fifty, ngayon ay mabibili na lang ng two thousand ninety-two. Ang mura na lang kaya ano pa ang hinihintay nyo? Bumili na agad, pindutin lang ang link na nakapin sa comment section. Maraming salamat po. So unahin muna natin ang naging laban ng Los Angeles Lakers kontra Phoenix Suns mga kaibigan, kung saan tinalo lang naman ng Suns ang Lakers na walang Devin Booker, Jalen Green at Dillon Brooks sa lineup ng Phoenix. Habang yung Lakers ay naglaro po sa kanila sina Luka Reaves at DeAndre Ayton, debut naman ng former Defensive Player of the Year na si Marcus Smart kung saan nilangaw ang unang laro ni Smart as a Laker. Na zero po siya sa puntos at wala ring naitalang rebound na may isang assist lang din. Malaking problema dito ang chemistry ni Smart sa mga core ng Purple and Gold, hindi natin alam kung magpay-fit o magiging epektibo ba siya sa lineup ng Lake Show. Grabe pa naman ang hype ng mga fans ng Lakers sa kanya. Para kay Luka naman ay napaka-solid po ng nilaro niya sa kanyang first preseason game this season, wala ni kunti man lang nakalawang tayong nakikita sa galawan ng Lakers superstar. Kung saan nag-e-enjoy lang po siya kontra Suns superstar na superstar talaga yung datingan ni Luka. Ganun pa man pumapalag ang grupo ng Phoenix kahit wala sa bakbakan ng mga core nila, si Butler ng Suns ang ganda ng nilaro niya, ang former player na si Goodwin at ang rookie center nilang si Khaman Maluach ang bumuhat sa opensa ng Phoenix Suns. Mainit pareho ang tatlo sa salpukan kaya nakuha po nila ang panalo. Marami sa ngayon na mga fans ang bumabatiko sa Lakers kasi natalo lang sila ng mga rookie, bagaman preseason game lang ay nahalata po ng marami na kulang na kulang ang lakas ng Lake Show para sa kampyonato. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo sa kupo ng Los Angeles Lakers at ano naman ang masasabi nyo sa naging laban ng Suns versus Lakers? Mag-comment lang po.
Tends to bring bad results for the defense. Inside, Maluach.
Samantala sa laban naman ng Golden State Warriors kontra Portland Trail Blazers, ito ay rematch po ng magkabilang kupunan kung saan sa unang naging harapan nila ay talo po ang Blazers. Sa muling salpukan naman nila ay tinalo pa rin ng Warriors ang Portland. Sa umpisa ay naghahabol pa rin ang G S W, palag sila sa early game pero pagdating sa huli hirap silang mag-maintain ng lakas, sa first quarter at saka sa second quarter ay palaging habol ang ginagawa ng Gold-Blooded. Pero halfway mark sa third quarter ay nabaliktad na ang sitwasyon, hawak na ng Warriors ang momentum hanggang sa huli, total team effort ang ipinamalas ng Dubs. Lahat tumatrabaho ng maayos sa depensa at opensa sa pangunguna ni Stephen Curry kaya deserve po ang panalo.
May edad na ang greatest shooter pero talagang nananatili pa sa kanya ang mataas na level na laro, parang bata pa kung gumalaw siya may pambihirang bilis pa rin. At hindi nabubura ang matinding focus sa bawat laro, buhat na buhat pa rin po nito ang grupo. Sa bakbakan versus Blazers, si Curry ay nagtala ng twenty-eight point six rebounds at may kasamang five assists. Masasabing kakaiba pa rin talaga ang Golden State Warriors dahil sa GOAT shooter. Kayang-kaya na dumurog kahit anong team man ang kaharap. Ito sipatin po natin ang ginawa ng Warriors sa Blazers.